Good morning everyone! Maulang umaga sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay tayo ay papunta sa fish market. Kasagsagan ng ulan. Ay di kasagsagan din ng aming <laughs> alis.
Dapat kami kahapon
Kahapon. Oh.
Dapat kahapon kami magpe-fish market. Kaya lang, naisip namin kasi ngayon namin siya iluluto. So, para sariwa. Nalimutan namin, may advisory nga pala ng government na uulan today.
Uulan nga pala.
Heavy rain. Eh dito naman konting ulan lang. Medyo matataas na ang tubig. Pero pupunta pa rin kami. Bili kami ng pusit, crabs, tahong, tulya, saka hipon.
Ayan, malakas na ang ulan.
Baha. Ayan, baha.
Ayan, oh, may mga baha sa kalsada.
Ayan o. Makakalakad yung tao na yun.
Ay, baha, oh. Yung gilid, oh. Yun yung tao. Naku, nakasapatos pa naman siya. My gosh. Yun, oh.
Naka-stand pa yung mga pulis oh.
Baha ang kalsada.
Ay, walang signal. Walang signal oh. Pulis ang magmamando niya kaya may ano, pulis din oh. Walang signal oh, sarado.
Ayan, magagas muna kami. Siyempre, dito siya dumaan sa baha. <laughs> Oh my gosh.
Wala nga iba dadaanan. <clears throat> Kaya kaya naman yun.
Malakas na ang ulan. Oh.
Baka hindi may bus stand daw.
At ayan guys, nag-gas muna kami. At medyo konti ng aming gas, hindi kami aabot. So, <clears throat> punta na kami sa fish market. At malakas pa rin na ulan. Matataas ang tubig. <clears throat> Si Creta naman is medyo mataas-taas din ang kanyang performance.
Lalim dito.
Kaya pwede pa siyang isabak sa mga tubig. Huwag lang tayo magbibilis. Kasi pag binilisan natin yung wave, sisirain naman yung flarings. Kaya mga ano lang tayo, mga 10 speed. Karamihan dito, mga walang pasok.
Yung mga may pasok ng Sabado.
Ayan, may tumirik na. May tumirik na sasakyan. Oh.
Kita nyo ba yan guys? Yung splash ng tubig sa gilid ng sasakyan. O sige, bilisan nila. Kawawa naman ang mga sasakyan. Eh di ibig sabihin malakas na pala ang... Ay di anong oras pa ito naulan? Hindi lang natin namamalayan? Ano sa palagay mo?
Baka bumuhos sa ibang lugar.
Uy, bakit dito buma? <laughs>
Eh, di mo kanalayo. Malakas din doon. Tsaka may flow eh. Tingnan mo, may flow siya. May sa iba pa yan bumuhos. Sa iba na yan bumuhos.
Oh my gosh.
Malalim yata ito.
Sobrang lalim ng tubig. Ayan, nakalusot na tayo doon sa malalim. Ayan, meron pa rin. Oh my gosh talaga. <laughs> Ayan, oh. Ay, hindi kita. Oh, sipag noong maglakad ah.
Grabe naman lakad nitong babae.
Ano yan, babae?
Oo.
<laughs> Ayaw din maglakad sa gilid.
Yan o, mas malakas sa nagbaha sa gilid kasi. Tingnan nyo yung splash ng water. Yung pag hindi kanila yung sasakyan eh, no? Sugod-sugod, sige lang. <laughs>
Aras.
Walang pakialam. Yan, dito sa area na to ay hindi
Taas din.
mabaha.
Taas kasi ito. Yeah! Traffic.
Napasok eh. <laughs> Yan guys, pag medyo nagmamatuli, nakakatakot din kasi bigla mo pala may tubig pala, bigla.
Biglang tusok.
<laughs> Depende sa lugar eh. Kasi kahit gitna meron din, di ba? Yan, at sobrang luwag ng kalsada ngayon <laughs> kasi aside from Saturday, so may mga ang ibang company ay walang pasok. Ay ano din talaga, naulan. So yung ibang company din is nag-declare ng work from home. Yan, dito tayo papasok sa fish market. Yan, dyan tayo pupunta sa waterfront market. Siyempre, papunta muna tayo sa parking.
May marami pa rin sasakyan. Kainaman talaga itong mga tao dito. Ah.